Hello! Happy weekend everyone! Ayan, today nga is mag-walking tayo. Dahil medyo ilang araw na tayo hindi nakakapag-walking. So, ayan. Yung mga thirty to forty minutes lang. Hindi ko kasama yung isa dahil medyo uphill. <laughs> So, hindi siya pwedeng maglakad ng masyadong uphill. Bawal. So, ayan.
At dahil nga medyo na-busy tayo this week, so ayan, gora na naman tayo sa ating walking for today. Hindi lang kalayuan, dito lang tayo around the area dahil um, need natin ng exercise ng konti.
Ayan, mag-walking tayo dito. Mag-shortcut na tayo. Super ganda ng weather. Uh, time check, it's ano, ten thirty in the morning. So talagang tirik-tirik yung araw. Maganda kasi kahit natapos na yung summer, kasi autumn na, fall. So mahangin siya pero okay lang kasi mainit naman yung weather. Ayan, tingnan nyo naman. Super ganda. So pupunta tayo dito sa right. Baba tayo dyan. Ito yung ano, park na kung saan ako nag, nagsisipline. Ayan. Yan ako nagsisipline. Ayan. Hindi ba super ganda niya? Ayan yung ano, yung beach na malapit sa bahay. And yung aming bahay is dyan lang sa baba. So, di ba? Ganda niya, di ba? Ah. Super tahimik. Ayan. Walang tao dito sa parking. O sa park, I mean. Sunday. Siguro kapag hapon, madaming tao dito. So, ngayon wala. Kaya, dito tayo dumaan. Ayan, minsan, naglalakad tayo dyan sa ano. Ayan, yung hill na yan. Dyan tayo naglalakad minsan. Kaso, kapag may kasama lang ako. Pag wala akong kasama, takot akong maglakad doon. Kasi mag-isa lang ako. Ayan. Ayan, dito ako nagsisipline. Oh, ayan. Hindi tayo magsipline ngayon kasi tinamad ako. Walking lang.
Super ganda talaga dito sa aming place kasi uh, kapag nagsawa ka na mag-walking dun sa um, beach side is dito ka naman sa Kapatagan. O ayan, di ba? Ang dami mo talagang pagpipilian. Ikaw na lang yung mapipili kung saan ka mag-walking, kung saan may mas magandang location. So ayan, tara.
Ayan. Mag-shortcut na tayo. Ito yung ano, madaming grapes. Ay, papakita ko sa inyo ha. Mga ibon lang ang kumakain ng grapes dito. Tingnan natin kung may bunga pa sila. Kasi last month, ay wala na. Kinuha na ng mga ibon. Ayan o. Last, last month kasi madami siyang bunga. Ngayon wala na. Ito grapes itong mga to. Ayan o. Wala na siyang bunga. Ayan. Wala na. Sorry.
After nga natin mag-walking is uh, gagawa naman tayo dito sa ating paligid. Ayan, kailangan kong itrim na itong ating mga hedge kasi sobra na siyang tumataas. So, every six months yan is amin talagang pinuputol para hindi siya masyadong tumaas ng mataas. Bye-bye muna! See you later!